Kung paano mo sinusukat ang iyong kapwa, ganun ka rin susukatin ng langit. Kung palatuos ka sa kabutihang ginagawa mo sa kapwa, tinutuusan ka rin ng Diyos. Kung matuusin ka sa iyong kapwa, uy, inililibre kita ha, kailangan bayaran mo ako ng ngiti o obedience o kung ano man. Eh ano, inilibre ka ng Diyos sa kaligtasan, anong bayad ang hihingin sa'yo? The measure you give is the measure you get. God remembers that we are dust. We cannot pretend that we are perfect. Nagkakamali tayo. Bagamat we are not sinless, but we should sin less and less. But still we will commit sin. And what is your only way and consolation and comfort? When people commit sin against you, you have an opportunity to forgive them. Therefore, you have an opportunity to be forgiven by God also. So, nagiging blessing. Kaya sabi, we bless those that curse us. We don't curse back. We return good for evil. Why? So that God will also return good for your own evil. Kung paano mo sinusukat ang iyong kapwa, ganun ka rin susukatin ng langit. Kung palatuos ka sa kabutihang ginagawa mo sa kapwa, tinutuusan ka rin ng Diyos. Kung ayaw mong palamang, hindi rin palalamang sa iyo ang langit. Kung ika'y mapagbigay, mapagbigay din ng Diyos. The measure you give is the measure you get. It is always good to do good, to be generous, to be loving, to be kind. Wala kang kalugihan doon kasi yun ang mga qualities ng Diyos at yun ang qualities na mahal niya.